Hello, kamusta po sa mga monetize na sa in-stream ads? Dapat nyo itong malaman kasi baka masayang lang yung pinaghirapan nyo. Meron po kasing content creator na binawi po yung tools niya sa in-stream ads. Dahil po sa ginawa niya, alam niyo po ba kung ano yung ginawa niya? Mamaya po sasabihin ko po sa inyo. Tayong mga content creator, lahat po ng ginagawa natin ay nakikita po ni Meta. Kaya kung yung target natin sa una ay ma-monetize sa in-stream ads o kahit anong tools sa page o sa Facebook, dapat pag na-monetize ka na ay ituloy-tuloy mo lang itong pagtrabahuan. Dahil kung hindi mo pinagtrabahuan at tinamad ka, ay posible ring bawiin ni Meta yung monetize na tools mo sa in-stream ads. Kagaya po sa akin, minsan lang po ako mag-upload ng video ko sa isang linggo. Ang nangyari po sa earnings ko sa in-stream ads ay nababawasan. Kaya dapat tuloy-tuloy lang ang pag-upload kahit isang video lang sa isang araw. At bumalik naman tayo dito sa usapan natin kanina, bakit ba na-demonetize yung isang content creator? Dahil nag-focus po siya sa pag-upload ng reels niya at minsan lang siya nag-upload sa long form video. Kaya yun, binawi ni Facebook yung in-stream ads niya. So dapat mag-upload tayo araw-araw. So ayun mga Lodi, kung nakatulong po sa inyo itong video ito, please share and follow me.